Oh, ito na po si Oh, ito na po si Elmore Navere. Nagpapalipad ng
Ako nang may kiling.
may kiling na bulador.
Angat na, angat.
Umaangat na po, umaangat na po. May kiling, tumakbo.
Ginagawa mo.
Ganyan po ang pagpapalipad ng saranggola.
Saranggola to.
Yan, yan po magaling. Yan po, master.
Ayun, yun, yun.
Angat, angat, angat.
Tignan niyong maigi. Walang kukurap.
Nadapa po. Nadapa ang ating vlogger.
Oh, yun na naman.
Yan, angat, pare, pare.
Ayun, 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 ayun.
Master, master, angat. Oh, yan, kita mo yung saranggola, di ba? Hindi kita yung saranggola.
Hindi nga kita.
Yan, yan, angat na ba eh.
Patay baka po, eh, nagwawala na.
Ano siya? May kiling, pagod na ako. Kaya naman. Opo, opo.
Oh, ikaw naman, ikaw naman. Ikaw naman.
May kiling, may kiling.
Pare, yan si Pare Elmore na.
Pagod na, pagod na. At napakalaki ng saranggola natin.
Sa mga nagsasaranggola diyan.
Napakalaki, kailangan ng dalawang tao para mahigit ang ating saranggola.
Nawala ang tsinelas ko.
Napakatalas, pare Elmore na, baba na, baba.
Higit Bernie Reyes!
May kiling.
Ayan, tumatakbo po. Nagkakiling, pustay, takbo pa na!
Masakit sa kamay, Jerome eh.
Ah, mga idol, ganyan ang pagpapalipad. Tingnan sa aeroplano. Paglamang dito mga idol, laging pa ganun yan. Level na level dapat, pantay na pantay. Shout out everyone, mga idol. Kaya bida dito.